Magandang hapon. First time ko nakarating dito sa inyong Sotanghon Viral, no? Ang pangalan niyo po ay Madam Rosa.
Hindi Nanay Rosa.
Nanay Rosa. Nanay Rosa. So, welcome to my vlog. Ako po si Efren Villegas, aka Sosima. Welcome to my vlog. Tapos, ganito karami ang mga tao na kumakain sa inyo. Kung ako ay nagba-vlog kay Diwata, sa sobrang dami ng tao, lahat ng mga ano ko post ay nagba-viral. Kayo yung pangalawang iba-vlog ko ngayon. Dahil napakaraming tao talaga dito, no? Ayan, oh. Sobra. Kung maraming tao at mahaba ang pila sa Diwata Pares Overload, mayroon ditong Sotanghon Overload nga pala, mga kasosi. At ayan ang pila. Sitwasyon dito ngayon sa Nanay Rosa Sotanghon Viral dito sa Quiapo ito. Malapit lang sa Quiapo Church. May itatanong lang po ko sa inyo. Kailan po kayo nag-umpisa sa business na ito?
Ang business na to, nag-umpisa ko po noong 2017.
2017 po. Ganito na ho ba karami ang itinitinda nyo nag-umpisa kayo?
Hindi, konti pa lang.
Kunti pa lang ho ang paninda nyo on. Papaano po?
Umpisa pa lang eh.
Ano po?
Umpisa pa lang. Tapos biglang tayong nag-pandemic, di ba?
Opo, nag-pandemic po. Tapos ano po nangyari?
Tapos wala na, manalo na si BBM. Di ba 2022?
Opo.
Dumami na yung, nawala na yung COVID.
Oo.
Malaya na doon. Doon nag-umpisa naging malakas lalo.
Lumakas yung paninda nyo. Ilang kawa lang po, ilang kaldero ang paninda nyo noon?
Kasi nawala na yung COVID. Dati dalawang kaldero malaki lang. Yung kaldero.
Dalawang kaldero lang na yon ang paninda nyo dati.
Ngayon, lima.
Oo. Ngayon po, ilan na pong kaldero? Nakikita ko ang daming kaldero nakahilera po sa ano. Nakakailan na po kayo ngayon? Dati po nung nag-umpisa kayo, nakakailang kaldero kayo? Isa, isa hanggang lima.
Dalawang kaldero, ano lang, ano, 20 kilo lang.
Ah, ngayon po?
60 kilo, isa 100 pagka Biyernes.
Oh my God. Tapos, paano po kayo nag-trending, nag-viral?
Yun po, yung mga vloggers po.
O, mga vloggers din po.
At saka yung si Tikim TV number 1.
Sino po?
Si Tikim TV number
Opo, opo, opo. So, ano po masasabi niyo sa mga vlogger na nagko-cover dito sa inyong kainan?
Ay,
Ano pong mensahe niyo sa amin?
malaki yung pasasalamat ko sa lahat. Lahat ng nag-vlog ng mga tinda. Hindi lang ang tinda ko, ang lahat ng mga lutong pagkain dito sa Metro Manila, dinarayo. Kahit sa ibang bansa, kahit sa ibang lugar, dinarayo sa Quiapo. Lalo na yung simbahan ng Quiapo, naging national shrine na. Di ba?
Opo.
Lalong pinuntahan. Saka marami kang makakain dito sa Quiapo na mga sikat, kagaya ng lumpia, yung ano yung kulay pink na ano,
Kulay pink po. Ano yung tinutusok ng stick?
hindi, yung palamig. Ano ba yung palamig na yung tinda ni Bakla?
Dragon fruit, lumpia, marami po.
Ah, oo, nag-trending din yun. Opo. So marami dito ang nag-trending.
Tsaka yung mga hopya.
Isa na kayo sa nag-trending dito at nag-viral talaga.
Opo.
Kaya tinawag na Nanay Rosa Sotanghon viral.
Mm.
Opo. Tawag dito,
Famous sotanghon, viral.
famous sotanghon viral, no, ni Nanay Rosa. Kayo po si Nanay Rosa. Lahat po ba nagtatrabaho dito ay kamag-anak nyo?
Ay, hindi po. Maano lang po, mga tao po yan, mga nag-apply po dito.
Opo. Ano po ang naramdaman nyo nung unang nag-viral kayo at sinugod kayo na napakaraming tao, katulad ngayon?
Aba, siyempre po, masaya. Tsaka malaki po ang naitulong sa buhay namin po. Unang-una, napapag-aral ko ang mga anak ko, napagtapos ko na, mga apo naman. Mga apo na.
Ano po masasabi niyo sa mga nag-uumpisa pa lang sa negosyo, ano mang klase na negosyo, ano maipapayo ninyo?
Ang maipapayo ko po sa mga mag-uumpisa magnegosyo, unang-una, matyagang magluto, matyagang maghanap buhay. Sa una, hindi magpapakilala ka, hindi pa ganong malakas, pero pagka nagtagal, lalakas yung kailangan, sarapan mo ang luto. Kasi pag masarap ang luto ng tinda mo, babalik at babalik ang lahat ng tao, paulit-ulit.
Ang sarap po talaga, talagang, ang in-order ko po ay sotanghon overload. May laman po pala yun, at saka isang itlog, at saka fresh yung mga gulay, no?
Saka paulit-ulit silang babalik sa'yo.
Yung mga customer, di ba masasabi niyo pabalik-balik na lang o may mga bago din?
Oh? Mas maraming bago, pero mas marami rin yung luma, pabalik-balik.
So, Oo, kasi ibig sabihin pag bumabalik, nagugustuhan yung inyong ano.
Nagugustuhan nila.
Masarap po yung luto niyo. Sino po ba ang nagluluto?
Ako po. Meron po akong video na nagluluto niyan.
Kayo mismo ang nagluluto? Sa dami ng putaheng yan? Oh my God.
Meron po akong video na nagluluto niyan. Na ano po ako sa tao po. Yung tao po sa TV.
Oo, sa tao po.
Eliza Santiago.
Oo.
Yun. Pumunta po sa bahay ABS-CBN.
Mm. Dito lang ho din kayo nagluluto o sa bahay?
Hindi po sa bahay. Sa bahay po niluluto lahat.
Ilang taon ho pala kayo?
Sa ngayon, 65 na.
65 years old, tapos nagluluto pa kayo? Mukha naman kayo hindi 65, mukhang 48 lang o 45 lang kayo.
Mag-anak kami. 65 po. Ay, salamat.
<laughs> Oo.
Kami ng anak ko nagluluto na.
So, ano po mensahe nyo sa mga customers nyo na hanggang ngayon tinatangkilik kayo?
Ay, alam po nila yan. Lagi ko po sila pinapasalamat. Pinapasalamatan paulit-ulit. At sila rin po nagpapasalamat sa akin.
Oo, nabubusog kami sa murang halaga lang.
Kasi, nagpapasalamat po sila sa akin. Kasi siguro po nasarapan. Oh, thank you po.
Oo, di ba?
Salamat din po. Lahat po na kumakain dito nagpapasalamat po sa akin.
Mm. Oh.
Ibig po sabihin, masarap. Sila.
Alam niyo ba na marami na i-inspire sa inyo, isa na ako? Oo, kasi hinanap ko talaga ito, yung pwesto ninyo na sana matagpuan ko Nanay Rosa, kaya na pa ako paikot-ikot, nanakit na yung mga binti ko.
Dito lang siya po.
<laughs> Bilang isang vlogger talagang kailangan makunan ko ito ng ano, ng content para maiba naman yung content ko kasi talagang trending ito, pinag-uusapan ito is pinag-uusapan sa social media.
Salamat po.
So, kaya ito, nagpapasalamat ako na pinaunlakan niyo ako sa interview, Nanay Rosa.
So, iikot natin yung camera, mga kasosi, kung makikita mula sa entrance, no? Ayan ay galing ng simbahan. May mga iba nagsimba siguro. Pag napadaan sila rito, lumilingon at ang iba ay pumipila na para matikman ang Nanay Rosa sotanghon, famous viral.
Pumipila para famous sotanghon.
Di ba? Iikot natin yung camera at alam nyo ba na punong-puno yung kainan nila. Ayan, oh, napakalinis, maaliwalas. At meron na papakita sa inyo, itong palamig na ito, kailangan ito masarap po.
Masarap yan.
Bumili po ako ng isang baso. Napakasarap niya sa malamig. Fresh na fresh talaga. At ito, ang tawag po ito ay lumpiang Shanghai. No? Napakarami nilang mga menu, mga kasosi. No? So, panay ang kanilang ano, ang tawag nito, dagdag doon sa mga kawang yon dahil madaling maubos sa haba ng pilang yan. Ay napakarami ng kumakain kaya madaling maubos. Marami po kayo nakahandang luto ng sotanghon.
Opo. Ayun pa po. Ayun pa.
Oh, grabe. Ano, kung makikita nyo, ang lalaki ng mga kahawa at kaldero. Oh, oh grabe.
Ay, magluluto pa ng itlog.
Oo, may mga itlog, oh. Talagang, mula anong oras po kayo nagbubukas?
Isa po kami magluto ay magbukas 7 o'clock.
Ng umaga?
Matatapos po ng 8 o'clock ng gabi.
Ng gabi, sarado na po kayo. Oo. So sa mga customers ni Nanay Rosa, sa mga followers at supporters ko, nagbubukas si Nanay Rosa mula 7 o'clock ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Pwede kayo pumunta dito at tikman ang kanyang napakasarap na tawag famous sotanghon overload, no?
Famous sotanghon ni Nanay Rosa.
May overload na rin pala, ano? So ayan, hindi lang sa Diwata Pares ang mayroong overload, pati dito kay Nanay Rosa. Sumugod na rin kayo rito para matikman nyo ang sotanghon famous overload ni Nanay Rosa. O, di ba? Kung may Diwata, may Nanay Rosa. Ayan. Thank you so much, Nanay Rosa. Welcome to my vlog.
Salamat din po.
Ako po si Efren Villegas, aka Sosima. Thank you po.
Salamat.
Opo.